Aries, maging maingat ka sa makakausap ngayong araw pag masyadong mahusay ay iwasan na kagad, dahil kahit magkasundo kayo sa deal ay senyales na mag-aaway din kayo sa hinaharap, at pag may kausap na ibang tao dapat na maging focus para walang maging suliranin sa hinaharap ang gabay pahiwatig. Sa tahanan ay maging maingat ang pahiwatig sa family member, mahina ang kanilang enerhiya kaya dapat na umiwas sa mga usapan na may kinalaman sa pera, na iyong sabihan ng mahigpit. Sa trabaho, ngayong araw ay maging masipag nang mailabas mo pa ang katalinuhan, at doon ka makakakuha ng papuri sa mga bossing. Sa pagmamahalan, ngayong araw ang pahiwatig ay maging masayang kausap ng pamilya, nang laging masagana ang grasya sa pag-iibigan. Mga number sa loto, number seventeen, number twenty-two, number thirty-nine, number twenty, number four at number thirty-one. Taurus, ngayong araw ay bawal ka gumawa ng mabilis na desisyon o pagsang-ayon para makaiwas ka sa pwedeng biglaang suliranin, baka maging patungkol pa sa pera pag hindi mo kursunada ay iwanan na ang kausap, may ugali ka naman na mabait na maawain pa dapat kang umiwas sa mga hihingi ng tulong para walang maging gastos na walang silbi, ang gabay na pahiwatig. Sa trabaho, ay okay at maayos ang lahat basta laging naninigurado sa mga sinasabi, at sasaya ka sa trabaho na makakakuha ka ng pansin sa iyong boss dahil sa kasipagan. Sa pagmamahalan, ang gabay pahiwatig ay maging malambing lang nang lalong sumigla ang pag-iibigan, para laging magtitiwala sa bawat gagawin. Mga numero sa loto, number ten, number twenty-eight, number forty-five, number nineteen, number twenty-seven at number thirty-four. Gemini, ngayong araw tuloy mo ang nasa isipan na plano dahil good naman ang aura sa mga gagawin, at masisigurado mong maayos ang dapat na magagawa, at ngayong araw pag nasabihan ka ng magulang ay puntahan mo para mas maging masaya kayo at baka makagawa kayo ng idea na makakatulong sa bawat isa, ang gabay pahiwatig.
Sa pera ay bawal ang pagpapautang o pagtulong ngayong araw sa ibang tao, para walang makuhang suliranin na tungkol sa pera sa ibang tao o makakaaway. Sa trabaho, ay maayos ang lahat na magagawa, dapat nga lang ay huwag magbabago ang kasipagan, dahil sa ganoon ay magdadala na ikaw ay makakuha ng pangarap na pagganda ng posisyon sa trabaho. Mga numero sa loto, number eleven, number forty-one, number ten, number thirty-six, number forty-three at number twenty-seven. Cancer, ngayong araw ay wala kang maging paligoy-ligoy, pag may gustong sabihin sa kapatid na negosyo pag hindi niyang tinanggap ay okay lang dahil nasa ibang makakasama na ang iyong swerte sa negosyo, basta huwag kang mawawalan ng pag-asa sa pinapangarap. At ngayong araw kung may plano ka na alam mong magpapasaya sa inyo ng mahal ay iyong gawin, dahil magagawa ninyong mapasaya ang kalusugan at gaganda ang inyong pagsasama ang gabay pahiwatig. Sa trabaho ay may senyales na problema na pwede mangyari, pag ikaw ay laging mapagbigay sa mga kasama sa hanap buhay, dahil sila ang makakauna pa sa iyo sa pag-asenso sa trabaho. Ang dapat na gagawin ay mag-focus ka sa importanteng ipapagawa sa iyo, nang sumigla ka lagi sa mga gagawin. Sa pagmamahalan, ang iyong ugali na maunawain ang nararapat dahil kung mabilis kang magagalit ay suliranin sa pag-iibigan na pwedeng umabot hanggang sa suliranin sa pera. Dapat na maging maunawain ng hindi madalaw ng suliranin sa pag-iibigan. Mga numero sa loto, number ten, number twenty-nine, number forty-seven, number forty-two, number fifteen at number thirty-two. Leo, pag may naisipan na pwedeng maging negosyo ay itala kagad, isulat para kung gagawin mo na ay may guide ka para maging maayos, na pag iyong nagawa ay makakatulong sa iyo at sa iyong pamilya. At ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya ng kabaitan, umiwas ka sa mga tao na alam mong tulong lang ang gusto, para ang iyong pera na hawak ay hindi mawala sa iyo ang swerte ang gabay pahiwatig. Sa tahanan, ay bawal muna makatanggap ng bisita sa pamamahay, para walang makapasok na chismisan na walang silbi na magdadala pa ng ikakahina ng kalusugan.
Sa trabaho, ay pag-iingat ng husto ngayong araw kung magiging mabilis kang gagawa ng isang desisyon, at trabaho ay baka doon ka magkamali sa gagawin sa trabaho, para walang maging kalungkutan sa trabaho ay relax ang naaayon pa nga maging matahimik sa trabaho na gumagawa. Mga numero sa loto, number twenty-three, number ten, number forty-six, number eighteen, number four at number twenty-nine. Virgo, ngayong araw ang ugali mong maunawain sa gagawin na pakikipag-usap, dahil pag naging mahaba ang pasensya ay pwede kang makagawa ng other income na magpapasigla sa iyong pamumuhay, at kung may bigla ang may makakausap na tao na may ugaling matahimik pero mayabang magsasalita, ay iwasan mo na kagad, para walang maging suliranin sa ibang gagawin, at laging maging masaya sa pamilya sa mga usapan na plano para lalong sumigla ang buhay pamilya ang gabay pahiwatig. Sa mga miyembro ng pamilya pag may nagkakainteres na sa pagnenegosyo, ay suportahan mo at maging masaya dahil nakakagawa na nilang mag-isip ng pagkakakitaan. Sa pagmamahalan, ang gabay ay huwag kagad magsasalita ng mainit ang salita dahil doon pwedeng mag-umpisa ang suliranin, sa pag-ibig sa inyo, at sa pera ay maging masinop lang para walang mawala na pera na swerte sa inyong pamilya. Mga numero sa loto, number forty-two, number five, number eighteen, number twenty, number thirty-five at number twenty-four. Libra, ngayong araw ay may malakas ka naman na karisma at mahusay ang kasiyahan, gawin mo nang naaayon kung ano man ang napag-usapan ng kapatid, o maging ng isang matagal ng kaibigan at makakabuo kayo ng idea na pwedeng magawa na isang pagkakaperahan. Ang iwasan mo lang ay makagawa ka ng pagpirma ngayong araw, walang may dudulot sa iyong magaan na swerte ang gabay pahiwatig. Sa tahanan, ay mas naaayon na walang tanggapin na bisita sa pamamahay, para okay ang swerte ng bahay na hindi mabawasan ng ibang tao. Sa pera ngayong araw ay maging masinop at huwag magbibigay ng pera sa pamangkin at pinsan nang hindi ka mabigyan ng kagipitan sa pera. Sa pag-iibigan ang gabay ngayong araw ay huwag kang gagawa ng pagseselos muna dahil baka magkatampuhan pa kayo ng wala sa oras. Mga numero sa loto, number forty, number twelve, number eighteen, number forty-nine, number three at number twenty-six.
Scorpio, kung may mga kausap na schedule dapat na mapuntahan, ay gawin hanggang sa plano lang ang dapat, pero kung may isisingit na pagpirma ay iwasan na lang kagad dahil walang swerte sa pagpirma ngayong araw, mahina ang kasaganaan, at kaysa sumama ka sa mga kaibigan na may pupuntahan ay huwag nang gawin, dahil baka ang kalusugan ang mapahina, at pag may nasabi ang kapamilya na iyong gagawin ay mas naaayon na gawin kagad, para ang kasiyahan sa pamilya ay laging mayroon sa inyo ang gabay pahiwatig. Sa tahanan, ngayong araw ay huwag tatanggap ng bisita sa bahay at umiwas din sa mga deal ang miyembro ng pamilya kung pera ang usapan, para wala silang makuhang kalungkutan. Sa trabaho, ngayong araw ay mas maaga makakapasok at huwag muna makisama sa mga kasama sa trabaho, para walang maging kalungkutan, at habang nag-iingat sa mga ginagawa ay gaganda ang aura mo sa hanap buhay. Mga numero sa loto, number ten, number thirty-two, number seventeen, number forty, number three at number twenty-six. Sagittarius, ang gabay pahiwatig ay iwasan na muna makipag-usap sa ibang tao, unahin ngayong araw ang pamilya. At ngayong araw ay mahina naman ang buenas na karisma kahit okay ang iyong mga nasasabi, ay hindi ka papansinin ng kausap. Ang dapat mong gawin ay sila ang iyong iwasan para sila ang maghabol sa iyo kung kailangan ka na kausapin, at iwasan mo rin ang umayon kagad sa mga kausap na mga kaibigan sa mga plano nila para walang maging suliranin ang gabay pahiwatig. Sa iyong pera ang gabay ay maging masinop sa buong araw nang makaiwas sa kagipitan, walang pagtulong sa ibang tao para okay na masaya ang iyong araw, magulang lang ang pwedeng matulungan kung ikaw ay lalapitan. Sa pagmamahalan, ang gabay ay laging maging maunawain at laging madaling kausapin para okay ang pag-iibigan na masaya para makagawa ng pag-asenso. Mga numero sa loto, number six, number thirty-three, number eighteen, number forty-two, number eleven at number twenty-six. Capricorn, ang gabay pahiwatig kung mayroon mang deal ngayong araw, at babae siya ay okay naman ang aura ng kasiyahan, pag kayo ay nagkasundo at una ay malaking tulong sa iyong mga gustong project na gustong gagawin, umiwas muna sa mga kamag-anak para makaiwas ka sa gastos at mas pagtuunan mo ang mga magulang, na makasama kahit ilang oras para magkabigayan kayo ng magandang positive na pananaw sa buhay ng pag-asenso ang gabay pahiwatig.
Sa trabaho, sa mga kasama ay huwag ka na muna gagawa ng pakikipag-deal o kasunduan dahil ikaw din ang magagawang magipit kanya-kanyang trabaho. Ang maganda para makita ang matalino at sino ang pwedeng mabilis na makaasenso. Sa pagmamahalan, ang gabay pahiwatig hanggat nagbibigayan ng naaayon na plano sa pamumuhay, ay lalong sasagana ang pag-iibigan para gumanda ang buhay. Mga numero sa loto, number five, number thirty, number eleven, number forty-one, number three at number twenty-six. Aquarius, mahina ang iyong enerhiya, iwasan mo kagad ang magtiwala, kahit maganda ang mga binibigay na idea o pagkakakitaan. Pag naging maingat kahit pera ang sinasabi kagad na involved ay maiiwasan mo ang magkamali, at kung may oras ay okay na makapamasyal kayo ng minamahal, para ang bawat katawan ay sumigla pati ang pamumuhay, ang gabay pahiwatig. Sa tahanan sa pamilya ang pahiwatig ay may dadalaw na hangin na nagbibigay ng karamdaman, mag-ingat ang lahat at pag may kahinaan na ang katawan ay gawin na madala kagad sa pagamutan. Sa pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, kung ikaw ay lalapitan ng maging mas gaganda ang gabay ng pagkakaperahan. At sa trabaho, ang maaga makapasok at maging masipag ang magbibigay ng swerte para mapansin pa ng boss sa hanap buhay. Mga numero sa loto, number eight, number thirty-five, number seventeen, number forty-one, number nine at number twenty-three. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig kung may plano ng isang negosyo, na muling bubuksan ay huwag nang pag-usapan, dahil wala pang naaayon na swerte sa ganoong gagawin, at okay naman sa iyo ang gumawa ng transaction dahil hindi ka magagawa na matalo ng kausap, dahil lalabas ang iyong katalinuhan, at huwag lang makakalimutan ang mga nasabi ng pamilya, para laging masaya ang buong araw sa tahanan, ang gabay pahiwatig. Sa pera ay unahin mong mabigyan ang anak na may asawa, paghihingi ng tulong para mabigyan mo ng buenas na pera. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales ay pwede kang magkaroon ng pagkakamali, pag laging mabilis nagagawa at magdedesisyon maging maingat ang nararapat at dahan-dahan. Mga numero sa loto, number five, number thirty, number eleven, number forty-one, number three at number twenty-six.